Sige po, tayo po.
At, kuba oh.
Sabi niya si Kuya.
Tabingi nga po, eh, halatang halata.
Sir, taas mo nga t-shirt mo, sir. Oh, kitang kita eh, oh.
Yung side na to parang naka ano.
Sige, sir. Wala, kaya pa. Pababara. Baka bababaran pa lang yan. Yung straight mo, baka
Yeah. Hindi pwedeng
Ikaw, init, boxing, okay lang talaga. Tapos, mami, lagay mo dyan, mami.
Ganun talaga ba ang ano, sir? Opo, masakit eh.
Hindi, nagjo-joke lang siya. Dito po, higa po.
Okay, so, magandang gabi sa lahat. Yung customer natin galing Nueva Ecija.
Nueva Ecija po.
Ang lapit ah. Na paano ka, bossing?
Pag ano po siya, dati po sumasakit na siya, kabilaan, tapos ngayon, grabe na yung sakit niya eh.
Tumindi pa.
Yung siguro po siya sa pagbuhat kasi tulad o kaya yung sa pagda-drive ko, driver din po ako.
Ano pong naging dahilan ba't nagkaganyan kayo? Truck?
Opo.
Okay, game. Dapat check up na yan, sir.
Ano po, dati po nung ano to, nung driver pa po ako sa private, nagbuhat ako ng mabigat, parang may gumuhit, tapos hindi ako makalakad nun.
Mm.
Tapos nagpa-check up ako, wala na, x-ray, hindi naman siya damage.
Mm.
Tapos binigyan na ako gamot na wala. Tagal na po yun, sobrang tagal na.
Mm.
Tapos ngayon, sumumpong na siya.
Yung totoo, bossing, ilang taon na yung sakit niyo?
So, matagal na po ito na ano. Yung ngayon po, so ano lang siya, nito lang siya nagsasakit.
Mm.
Pero yung dating ano po, wala, meron na po siguro.
Kailan pa po yun? May 10 years na?
Sobrang tagal na po. Nawala po siya nun. Hindi naman gamot.
Ah, so ano nangyayari sa'yo? Nagiging pabalik-balik lang siya?
Ayun po, bumabalik-balik siya. Nitong ano na to.
Oo.
Pero yung dati po na nung sumakit siya at nung nawala, matagal na po siya hindi siya sumakit.
Mm. Matagal na matagal din.
Nito, nakakapagbuhat po ako ng mabibigat. Ayun.
Itong tabingi mo, kailan pa to?
Bago lang po to. Nito lang po ito ganito na tagilid. Kasi sobrang sakit po niya.
Pero yung sakit talaga na iniinda mo, nandyan na talaga siya matagal na.
Hindi po. Ano siya, mawawala, babalik, ganun po.
On and off, on and off. Sir, question. On and off o humihina lang yung sakit, nandun yung sakit, mahina lang.
Siguro po sir, ano, humihina lang siguro.
Pero hindi siya nawawala talaga.
Pero siguro po andun pa rin yung sakit niya.
Sabi niya.
Kasi yung upo ko po kasi minsan pag ano ako.
Inaalalayan mo lagi.
Upo ako sa monoblock nitong ano na to.
Mm.
Grabe. Pagka umupo ako, inaano ko yung likod ko. Parang nilulubog ko yung likod ko.
Mm.
Sobrang niyang sakit. Nito, sumobra na sakit niya.
Nitong nagdaang araw.
Anong sabi ng doktor? Ano daw sakit mo?
Wala, nitong po hindi po ako nagpa-check-up.
Ano nagpa-check up ka ng mga nakaraan taon? Anong sabi?
Yun nga lang po, yung sa ano nga po, yung nagbuhat po ako ng dati ng sobrang bigat. Wala lang po na ano daw po yung ugat na parang opo, parang naipit.
Naipit. Sige, taga na. Wala ka pang napagawa dyan.
Wala po.
Napahilot mo na rin siya.
Ano lang po, sa manghihilot na ano lang, yung lalangisan lang na ano ta's ano, hindi po, ano lang, mga siguro po 2 times lang, pero matagal na po, hindi po siya
Maraming beses na. Sige, tagal natin siya. Dapat. Okay sir, tihaya ka muna. Patingin muna ako ng katawan nyo. Sige sir, baba. Ah, pag nakahiga siya, pantay siya. Sige, dapa.
mahirap. <laughs>
Kahit pag-ikot, hirap ka na.
Ah, masakit po dito, nakirot po, eh.
Sige.
Ah.
Okay. Bossing, ayoko mangako ng isang tira dito ha. Yung one shot ha.
Sige po, sir.
Kasi yung lumang pilay dito sir, mahahanap pa natin yun.
Mhm.
Baba mo na sir na kamay sir. Paul, hatakan nyo. Bin, pasok mo dito. Sir, taas ng kamay.
Ba ganun?
Oo. Kaya mo isa-isahin? Shi! Shi!
Ano ko?
Hatakan yung dalawa. Si Marvin ipapasok dito. Yan, yan. Yan. Isa pa. Pasok niyo pa dito. Hindi pa pantay sa loob. Ganyan mo, Bin.
Bago lang pagkakabaluktot nito.
Po sir, hindi naman ako dati baluktot eh.
Teka lang, sir, ah. Bago natin ipagbababa ulit. Paul, pihit tayo, paharap sa akin. Ipitin niyo muna. Medyo baluktot pa eh. Harap lang sa akin, boy.
Harap ka dito, kuya. Tagilid po. Ano ka dito, kuya? Ano ka dito, kuya? Wala.
Pasok, Paul.
Bagya.
Konti lang yan. Konti lang pagkakabaluktot niyo sa loob. Saka malambot.
Ano yung bagya? Yung dili mo man alam ba?
Sige, sir, dapa. One side lang tayo.
Tumaas.
Dili mo man alam ba?
Kukunin natin ang ano.
Dili mo alam ba? Yawa.
Oh, di ka nagtaka. Nakaikot ka kagad.
Oh, 2K ah.
Oo nga eh.
2K.
<laughs> Hindi ko rin napansin.
Testing mo, sir. Tihaya ka.
2K yan.
Oh. Wala masakit?
Yung pera.
Sige, dapa ka ulit.
Yung pera bes ah.
Oh, ayos ba? Ah, dito ka, sir.
Wow!
Puro ka dito.
Konti.
Konti na lang. Anong konti na lang?
Ilan pa natin?
Marami pa.
Ngayon ko napansin, hindi nga.
3, 6, 8.
Hindi ako uminda.
Ano pa?
Kanina sir, para akong naiiyak pag kumirot.
Wala pa. Tips lang. Meron sa tapos ako kasi
Dalawa kayo. Bin, pasok-pasok mo pa dito, Bin. Baluktot pa ng konti. Paul, dito mo kunan, Paul. Sa taas na to. Bin, ikaw lang dito, Bin, ha. Pasok mo dito. Paul, kuha.
hindi ko
Uy, doon. Parang papunta doon, Paul.
Ano?
Sa lubungan yan.
Nasa album. Ah, doon ako.
Oo.
yung ano yung camera ko.
Ha? Ni, pantay na. Pantay na. Wala na, pantay na.
Mainit na.
Okay na. Ano natin to?
Feel like you're something love.
Hindi makapira.
May kaboses mo kasi yung original sila.
Parang radyo yun, no?
Nag-guest ako dati sa ano.
Ano rank mo na?
Legit 1.
Ano star?
Paul, pasok. Puro pababa.
Ilan star?
4 star.
Ha? 4? Naabutan pa kita.
Di ba naglaro ako eh. Tinodo ko talaga. <laughs> Siyempre talo yung iba.
Nakakapot ka.
Tinulong talo.
Todo talo.
Pag naglaro ka, lamang talo, no?
Tignan mo yung history ko. Diba?
Nakading ko na rin yung lisensya ko, magpapapro ako. 1K lang 1K.
Sige, di pa mo.
Mukhang yung sinasabi niya sakit na dati, mukhang gumaling nga. Bago lang to eh.
Yabang ako na ako ito talaga ngayon.
Nung pag, ano po yan sir, nagbuhat ako.
Puro pababa. Sa ko kontra dito pataas. Teka nga, parang baluktot pa siya. Sir, relax mo nga sir katawan mo, sir.
Relax lang po sir, hindi ko po nalala.
Hindi mo pinipilit yan?
May kontra.
Hindi po.
Hindi, kontra. Puro ka pababa. Sino yun?
Parang ang dilim.
Kuya, ilang buwan ka ng pilipit? Ay, tabingi.
Linggo lang sir. Linggo pa lang.
Ah, linggo lang.
Bigla po siya nung nakita ko sa salamin. Tagilid ako.
Sa oil.
Nung naliligo ka, kuya, nakita mo yan?
Hindi po.
Ay, hindi. Eh, boss, pag naliligo. <laughs>
Hindi, na ano ko po siya. Kasi pagtayo ko, galing ako sa monoblock na ganyan. Pagtayo ko, tagilid talaga. Ramdam na ramdam ko.
Check mo ang cobra post.
Sir, ganito ka, sir.
Saan masakit?
Wala sir.
Wala?
Okay.
Legit?
Totoo sir.
Legit?
Diin mo nga to. Sige nga, sir. Sagad mo nga to dito, sir.
Parang ginamos eh.
Diin mo to, sir. Wala?
Wala sir.
Wala dito?
Wala.
Totoo? Walang gumagapang sa ano?
Totoo sir. Wala.
<laughs>
Ayos
Ah, sir.
Tangina.
yun ah. Hoy! Oh!
Pwede kang bumili. Tignan ko lang.
Sige nga, sir.
Ami ang hit.
Wala sir.
Nahirapan nga siya sa ano.
Ala! Wala na!
Wala.
Tapos ka na ngayon, boy!
Oy, wala ma-overwhelm.
Overwhelms.
Ano to ha? Wala.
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 Wala sir.
Tapos na si kuya. Tapos na siya.
Teka lang, teka lang.
Wala na.
Kalmo.
Nabulan ako kami so.
Ang bilis ni kuya.
Wala.
Wala na sir. Seryoso. Kasi
Huwag mo na tanongin, baka sabihin meron pa eh.
kanina lang doon sa higaan. Na ano ko kasi kumikirot sa dito.
Basahan.
Ha? Uy.
Pagkirot niya, kala mo mapuputol.
Please, wala ma-overwhelm. Siya naman nagkwento. Yung kinikwento niya, matagal na.
Hindi, totoo po.
Naniniwala ka, makita yung semento.
Nag-expect ako na meron ako mahanap na lumang pilay. Wala eh.
Tapos kumirot daw, 2 weeks.
Tingnan mo pa.
Possible talaga. Ang lambot ibalik. Ang lambot. Yan yung maganda kapag may sumakit sa inyo, ipaayos nyo agad.
Hindi ko makita yun.
Pero i-double check ko pa, dyan muna kayo, ha? Pakita ko lang sa inyo mamaya pagtapos na palakarin natin ng tingnan natin kung normal na, ha? Usually kasi pag gantong chubby, ano, late reaction. So, ay, lumusot pati eh.
Pero versus sa kanya yun.
Ayan, oh.
Patay na, Paul.
Ishi, cut mo na yung Ishi. Okay. So, nagreklamo si John Paul, bakit daw ilalak na agad? Wala nang gagawin. Alam nga mapatagalin ko pa. Kunwari nahirapan kami. Eh, hindi nga eh. Si Marvin po yung magaling. Wala to, sir.
Sino po yung Marvin? Ito po, oh.
Yan po si Marvin yan. Paharap lang sa akin to, Paul. Uy, please, baka may ma-overwhelm. Chamba lang yun. Chambang malambot, tas ang dali pang ibalik.
Ah, ganun na level mo.
O, paano? Ganyang case?
Naiihi na ako.
Pag may ganyan kayo, huwag nyo na patagalin. Tingnan mo yung kay Kuya. Baka mababa.
Dana, sir.
Ha?
Gusto ko din, sir.
May ano?
Si Kuya, oh. Uy, sana magbabad kayo.
Ano yan?
Bukol-bukol.
Sino?
Oo.
Paa mo? Gusto mo ba?
Hindi na.
Pangarap magkabukol yung paa mo. Gusto na bukol-bukol na yung paa. Wait lang, kuya.
Hindi, maganda talaga yung pag nagkakabalik Antipolo, oras. Oras lang talaga.
Isa kailangan yun.
<laughs>
Whew! Pagpahinga natin si Kuya. Basic lang sa kanya, hindi kami pinagpawisan.
Thank you.
Riningal. Ano?
Thank you, thank you.
Oh.
Pagtayo natin mamaya, papalakarin natin siya. Straight na siya pagtayo.
Wow.
Pahinga ka, bossing, 5 minutes.
Laro tayo, laro. Cut.
Na tayo, tagilid, upo, tas tayo po.
Go siya, 10 minutes. Straight naman na siya eh. Damit ka, sir.
Upo ka, sir. Oh, huwag yuyuko. Huwag kayo yuyuko. Bawal yumuko. Upo ka muna, sir. Sandal mo yung buo mong likod.
Huwag ka na mag-marksman ha. Mag-marksman, nagdadala ng laro yun eh.
Wait lang.
Mamaya maging mabigat ka pa eh.
Iipo. I-ganon-ganon mo nga dito, bossing, yung balikat. Hindi, sandal ka lang buo.
Anong pabigat ka pa sa kalaban niya?
Check mo nga si...
Pantay. Sige, kuya.
Pantay siya. Pantay na yan.
Sige, sir.
Pantay.
Damit ka.
Basta.
Konti-unti lang.
Ba't pa ba?
Hindi na, hindi na.
Best! Oh.
Okay na to. Uy, pantay na pantay na si Kuya.
Okay na to.
Uwi na lang. Gabi na.
O, sir. Ano, sir, ang ganda sa kotse na puti, ate. Kanino ba kasi kotse na puti yun? Lagi nakaharang dyan. Okay na.
Lapit mo, be. Iwan mo. Iwan mo, be. Iwan mo. Ay, hindi ka lumapit. Iwan.
Parang normal na, no?
Hindi kanina mas malayo na yung
Hindi, sa aking paggiling ko, alam, konting pain lang siya sa ano si Lola ko.
Wala na masakit? Ano ka, sir? Ganun ka, sir.
Sa ano niya siguro.
Oh, nakakaganyan na nga eh, oh.
Ayaw niya.
Oh, bawal! Bawal!
Bawal ba?
Kababalik pa lang yan!
Sorry, sir.
Halika dito. Iyuyoko mo pa.
<laughs> Sorry. Konti lang naman. Mo, normal na normal na.
Ano nga, sir? Baka mamaya lumuha.
Wala, wala. Hindi ko naman
Nakita niyo yung ginawa ko? Nakita niyo yun? Hindi effective yun.
Bawal nga.
<laughs>
<laughs> Thank you, sir. Thank you.
Wala yun. Inano ko lang, sinigurado ko lang na mas maibaon pa.
Eh, saka yung pagtayo ko kanina sa...
Sir, tayo ka nga sir ng diretso, sir. Yung huwag mong pipilitin, ha.
Sige, sir. Ganyan.
Oh. Oh, happy na? Sir, talikod.
Saka yung galaw niya, yung galaw.
Oo.
Yung galaw.
Uy, bawal ka pa magyuko-yuko. Kababalik pa lang yan.
Thank you.
Pero pagkatapos yung hilutin, pag yumuko kayo, okay lang sa akin. Hindi ako magagalit. Pabor sa akin yun, binat yun eh. <laughs> Yun ay. The more binat.
Siyempre.
<laughs>
<laughs> Ulit-ulit eh. <laughs>
Akala nyo yung mga una kong customer, nagagalit ako sa kanila pag nabibinat sila. Ngayon natuto na ako dito sa Bulacan. Mabinat kayo para marami akong pera. <laughs> Pero yun po, sa mga nabigyan ko po ng exercise, please pakigawa kasi para sa inyo yan.
Tuloy pa rin po yun.
Tuloy pa rin yon. Huwag niyong binatin, please. Kasi kayo naman mahihirapan eh. Pero sa amin kasi talaga, totoo talaga yon. Biro man yon, pero totoo talaga yon. Pabor sa amin, yung may sakit kawawa. Instead na mapagaling kaya, please pakiingatan yan. Pag may ganito kayong case, baluktot, kung ganun maglakad. Dali niyo yan dito. Umay ka na, nagastusan mo na yan. Tapos kung saan-saan ka nakarating, wala pa rin nangyayari. Dali mo yan dito, magagawa natin ang paraan yan. Kala ko dito makukuha ng isang session eh. So paano, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito. God bless po.
Thank you.
Pero sir.
Bagsak lang, ano?